Bagong Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, ang pagbibigay naman ng clemency kay Mary Jane Veloso. Hindi pa matiyak ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa masabi ni Pangulong Bongbong Marcos kung mabibigyan niya ng clemency si Mary Jane Veloso. Sa ambush interview sa Nueva Ecija kaninang umaga, sinabi ng Pangulo na hindi pa maliwanag sa ngayon kung ano ang ilalatag na mga kondisyon ng Indonesia. Ito raw kasi ang unang pagkakataon na maglilipat ng physical custody sa isang preso mula sa isang bansa, kaya kailangan pa nilang aralin ang ilang mga proseso. Pinasalamatan naman ng Pangulo ang dati at kasalukuyang administrasyon ng Indonesia sa pagpayag nilang makommute ang sentensya ni Veloso mula death sentence tungong life imprisonment at ang pagpayag na mapauwi siya sa Pilipinas. Maaalalang sa press briefing kahapon, sinabi ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega na inaantay pa nila ang tugon ng Indonesia sa ipinadalang formal request ng Pilipinas sa paglilipat ni Veloso, kung saan batid naman daw ng naturang bansa na pwedeng mabigyan ng clemency ni Pangulong Marcos si Veloso oras na makauwi ito sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.